Sino ang mag-aakalang gawa sa patapong basura ang mga naggagandahang gown na ito na tampok sa ECO-Sagala sa Barangay Addition Hills, Mandaluyong City? Nasa 40 kandidata ang rumampa suot ang kanilang magagarbong damit na gawa sa recycled materials.
Sinimulan namin to last year pero tuwa yung mga tao eh. Dahil natutuwa sila doon sa mga iba't ibang design. Kaya ginawa namin ngayon, mas pinaganda namin lalo. Ito naman ay mga recycled materials, mga basura na patapon na. May kaakibat to doon sa programa ko ng Palit Basura, no, yung aking proyekto na Palit Basura para sa pagkain sa mesa.
Ang dating patapong basura tulad ng plastic, eco-bag, straw, tansan, sako at balat ng tahong ay nabigyan ng bagong anyo para sa ikalawang taon ng ECO-Sagala.
Like this one, ito bag. Ako, ito, straw. Tapos ito yung galing sa <laughs> seafoods. Ito naman, sako. Gawad, gawad, tansan.
Bukod sa pagalingan pagdating sa creativity, binigyan diin din ni Captain Carlito ang kahalagahan ng pagre-recycle sa kanilang komunidad.
Talaga na marami yung kalat ng basura. Kaya sinimulan ko po yung programa ko ng Palit Basura. And ito naman, makikita, pinapakita lang po namin dito na pwedeng gawin sa isang kasuotan na pangganitong mga programa na hindi na tinatapon sa isang kalye kung saan saan.
Ang may mga pinakamagandang kasuotan ay nag-uwi ng 20,000 pesos, 15,000 pesos, 10,000 pesos at iba pang consolation prizes.